Paalala, ang video na inyong mapapanood ay naglalaman ng scenes na maaaring hindi angkop sa lahat ng manunood. Viewer discretion is advised. Ang nakaraan ay merong malaking impact sa physical and emotional aspect ng buhay ng isang tao, at maaring magkaroon ng long-lasting effect. Meron ding significant psychological impact sa ating mental health, tulad ng pagkakaroon ng anxiety at PTSD. Ang intergenerational trauma ay parehong merong malaking effect sa mga taong direct na naka-experience nito, tulad ng mga sundalo, at sa mga taong nakakasalamuha nila, tulad ng kanilang pamilya. Masasabi bang ang heartbreaking experience ni Van sa Vietnam War ay nagkaroon ng masamang epekto sa kanilang mag-ama, dahilan para sila ay parehong maging bayolente? Alamin natin ang pinagdaanan ni Sebastian Chau sa devastating Vietnam War at ano ang nalikha nitong damage sa kanyang murang kaisipan. Si CHAU QUONG HO ay pinanganak noong November 28, 1967 sa Phuoc Tuy, Republic of South Vietnam. Ang kanyang ina ay namatay dahil sa heart complication noong siya ay 10 months old lamang. Ang kanyang ama naman ay isang Vietnamese Army. Dahil sa demand at dedikasyon ng kanyang ama sa trabaho, hindi nito maalagaan ang nag-iisang anak na si Chau, sa halip ang bata ay naiwan sa pangangalaga ng isang kapitbahay. Nang bisitahin ito ng kapatid ng ama na si Anna, hindi ito makapaniwala sa kondisyon ng pamangkin, kaya minabuti nitong kunin na ang bata at iuwi sa Saigon kung saan ito nakatira kasama ang tatlong anak na babae. Noong 4 na taon si Chau, muling nag-asawa ang kanyang ama at nagkaroon pa ng dalawang anak na babae kay Lido na dati nilang kapitbahay. Kahit na muling lumagay sa tahimik ang ama nito, hindi naman ito naging active part ng buhay ng batang Chau. Minsan silang nagkikita pag merong mga okasyon, pero hindi na kinuha ni Van ang custody ng anak sa kapatid nitong si Anna. Noong 1975, ang sitwasyon sa Vietnam, kung saan nakatira sila Chau ay mas lumalala dahil sa digmaan. Ang Vietnam War ay ang protracted conflict sa pagitan ng communist government ng North Vietnam at Viet Cong laban sa South Vietnam na kaalyado ng United States. Isa sa mga pamilyang inilikas ng mga American soldier ang pamilya nila Chau noong April 29, 1975. During the evacuation plan, dinala sila sa Wake Island kasama ang ilan pang Vietnamese na na-rescue. Ang maliit na isla sa Micronesia, sa Pacific Ocean ay naging pansamantalang tirahan at sentro ng pagproseso para sa libu-libong mga mamamayan ng Vietnam na tumakas sa kanilang bansa sa pagtatapos ng digmaan. Pagkaraan ng 4 na buwang pananatili sa Wake Island, nilipat sila sa Marine Corps Base sa Camp Pendleton na nasa California sa mga buwan ng August hanggang November. Panandalian silang nanirahan sa Army tents. Noong siya ay 8 years old, merong mga host family sa Port Arthur, Texas, na nagbukas ng kanilang tahanan para sa mga Vietnamese refugees. Isa ang pamilya ni Chau sa mga mapalad na nabigyan ng sponsor para makalipat noong November 30, 1975. Ang paglipat nila Chau sa Amerika ay hindi naging madali dahil sila ay naging tampulan ng bullying at racism.
Nang nakapag-settle eventually sina Chau at ang kanyang tiyahin at mga pinsan, doon nila nalaman na si Van, ang ama ni Chau, ay naninirahan sa bahay na hindi kalayuan sa kanila. Malaki ang naging epekto ng digmaan sa psychological thinking ng lalaki. Sa kasamaang palad naging alcoholic ito, at nagsimulang maging abusive sa kanyang kinakasama, maging sa anak nitong si Chau. Dahil sa pangit nitong behavior, sinampahan ito ng domestic violence charges. Para matakasan ang mga kaso, minabuti nitong lumipat sa Mount Angel City sa Marion County, na nasa state ng Oregon, kasama ang 14 years old na si Chau. Naging altar boy din si Chau sa St. Mary Catholic Church, na local church sa kanilang nilipatang lugar. Sa kabila ng bagong lugar, bagong culture, at pagkakataon na makasama ang anak, hindi pa rin nagbago si Van. Muling naranasan ni Chau ang extreme negligence galing sa kanyang sariling ama. Nagsimula ring magkaroon ng temper tantrums ang bata, ayon sa mga guro nito. Nagkaroon ng maayos na buhay si Chau nang lumipat sila sa Woodburn City na 12 kilometers lamang ang layo sa Mount Angel, kasama ang bago nitong asawa at ang dalawang stepdaughters. Dito na rin tinapos ni Chau ang kanyang middle school years. Sa kabila nito, hindi pa rin naging maayos ang relasyon ng mag-ama. Hindi siya nito sinusuportahan sa kanyang mga gustong gawin tulad ng pagsali sa anumang school extracurricular activities tulad ng book club, maging sa school wrestling team. Noong nasa high school na si Chau, nagtangka itong kitlin ang sariling buhay sa pamamagitan ng pag-o-overdose sa aspirin. Ito naman ay agad na nalapatan ng paunang lunas. Sinasabing merong pagkakataon na si Chau ay nagbike mula Oregon papunta sa Portland na 48 kilometers ang layo para mag-complain sa police station tungkol sa pangit na trato sa kanya ng sariling ama. Nagkaroon ng matinding away ang dalawa noong taong 1985 na nauwi sa physical fight. Ito di umano ay binugbog ni Van gamit ang isang kahoy dahil tumanggi ang binatilyo sa inuutos ng ama. Sa edad na 17, nagdesisyon itong umalis sa puder ni Van at tumira sa tiyahin nitong si Anna na naninirahan na sa California. Tinapos din niya ang natitirang taon ng kanyang pag-aaral sa South Redondo High School. Pinili rin itong magtrabaho para makatulong sa tiyahin. Pagka-graduate ng high school, nag-join si Chau sa Marine Corps sa edad na 18. Nadestino siya sa iba't ibang states sa Amerika, gayon din sa Okinawa, Japan. Noong 1990, sa edad na 22, nag-apply ito for honorable discharge sa Marine Corps. Sinasabing ang isa sa mga dahilan ay dahil hindi nito mapababa ang kanyang timbang, kaya marami itong mga physical test na hindi na ipapasa. Sa kabila ng pagiging member ng Marine Corps, lumalabas pa rin ang violent behavior ni Chau. Mainitin pa rin ang ulo nito to the point na madalas na rin itong napapaaway sa ilang kapwa niya Marines. Bumalik siya sa Portland para tumira sa puder ng kanyang stepmother, kasama ang kanyang dalawang stepsisters. At this time, divorce na rin ito kay Van.
Nakapagtrabaho si Chau bilang security dispatcher sa Paragon Cable Company noong October 5, 1990. This time nagdesisyon din itong legally palitan ang kanyang pangalan sa Sebastian Alexander Shaw, katulad ng kanyang idolo na gumanap na Anakin Skywalker sa movie na Star Wars, Episode 5, Return of the Jedi, na ipinalabas noong taong 1983. Madalas siyang nagsusulat ng mga short stories tungkol sa karahasan, tulad ng abuse, murder, domination, at control. Sa panahon ng kanyang pagtatrabaho sa naturang company, nakatanggap ito ng ilang verbal at written warning tungkol sa inappropriate nitong kilos towards sa kanyang mga female co-workers. Nagsimula rin ang obsession niya sa mga babaeng merong shoulder-length brown hair, tulad ng sinasabing first love nito noong high school. Noong June 1991, naitalang dalawang beses itong nireklamo ni Shirley Phillips dahil sa hindi nito magandang pakikitungo. Sa edad na 23, natapos ang kanyang employment sa Paragon Cable Company noong July 2, nang mag-iwan ito ng inappropriate letter sa table ni Shirley na naglalaman ng mga awful comment nito tungkol sa babae. Tumawag pa ng security ang management ng kumpanya para mapaalis ang binata sa premises dahil sa ginagawa nitong pagwawala. Hindi nito matanggap ang ginawang pagsesante sa kanya. Noong July 2, 1991, natagpuan ni Mac McCartney na walang buhay ang roommate niyang si J. Andrew Rickbill sa silid nito. Agad itong tumawag ng mga pulis. Ayon sa autopsy na ginawa sa 40 years old na biktima, ito ay nagtamo ng saksak sa kanyang dibdib, balikat, at lieg. Napansin din ang bakas ng pagdepensa nito sa kanyang attacker dahil na rin sa mga natamo nitong injury sa kanyang braso. Ang cause of death nito ay blood loss dahil sa matindi nitong injury sa lieg, kung saan napuruhan ang kanyang carotid artery and jugular vein. Sinimulan ng mga otoridad ang masusing investigasyon sa pagkamatay ni Jay. Ito ay quadriplegic, suffering from cerebral palsy. Ito ay kondisyon kung saan meron abnormal development o damage sa parte ng utak ng isang tao, kung saan kinokontrol ang movement, balance at posture. Dahil sa kanyang kondisyon si Jay ay laging naka-wheelchair. Ayon sa mga kapitbahay ni Jay, ito daw ay isang New Age believer. Ang New Age movement ay tinatag noong 1980. Naniniwala sila sa unconventional, spiritual, at therapeutic practices na influence ng iba't ibang religion tulad ng Buddhism, Taoism, Paganism, at iba pa. Ang naturang movement ay nang-e-encourage ng mga individual na pumili na kanilang spiritual beliefs at mag-focus sa self-improvements and personal empowerment. Naniniwala rin sila sa natural healing, mysticism, faith, and interconnectedness ng characteristic. Dahil sa devotion ni Jay sa kanyang paniniwala, madalas di umano itong nag-i-invite ng mga hindi kilalang tao sa kanyang apartment para hikayatin ang mga ito na mag-convert sa kanyang religion.
Madali rin daw itong magtiwala. Nagpapamigay din ito ng business card kung saan nakalagay ang kanyang pangalan at address, dahilan kung bakit madalas siyang manakawan. Sa patuloy na investigasyon, napag-alaman na ang suspect ay nagtamo rin ng injury. Patunay dito ang ilang patak ng dugo na naiwan nito. Sa kabila ng mga nalikom na evidence, mahirap para sa mga pulis na tukuyin kung sino ang suspect, dahil na rin sa dami ng taong nakakasalamuha ni Jay sa labas at loob ng apartment nito. Naging cold case ang nangyaring pagpatay kay Jay dahil na rin sa kawalan ng lead. Nakahanap ng trabaho si Sebastian noong early 1992 bilang security guard sa Pinkerton, na isang private investigation and security company sa Portland. Sa kabila ng termination na natanggap sa previous nitong trabaho, hindi pa rin nagbago ang pakikitungo nito sa kanyang mga female co-workers. Muling natanggal sa trabaho si Sebastian noong July 17, pagkatapos nitong makipagtalo sa dalawa niyang co-worker na nauwi sa physical fight. Pagkatapos muling ma-terminate, nagdiretso ito sa Fred Meyer na isang hypermarket superstores na may hahalintulad sa Walmart at Target. Noong July 19 nakatanggap ng tawag ang mga pulis tungkol sa double homicide sa isang mobile home park. Ayon sa ginawang investigasyon, pinuntahan ng ina ni Donna Ferguson ang tinutuluyan nitong mobile home nang hindi ito sumipot sa nakatakdang pagbibabysit nito sa anak ng isang malapit na kaibigan. Napag-alaman din itong 2 araw nang hindi pumapasok ang anak at ang fiancé nitong si Todd Rudiger sa trabaho. Natagpuan niyang wala ng buhay ang anak na 18 years old lamang at ang nobyo nitong 29 years old na kapwa nakagapos pa ng telephone extension cord. Ang cause of death ni Donna ay blood loss dahil sa severe injury nito sa leeg. Ang nobyo naman niya ay nagtamo ng ilang malalalim na saksak sa buong katawan. Ilang gamit din ng magnobyo ang nawawala, tulad ng kanilang debit card. Sa kabila ng mga evidence na nakalap sa crime scene, tulad ng semen, wala pa ring matukoy na suspect ang mga pulis. Nag-conduct din sila ng interview sa mga taong malalapit sa dalawa, mula sa mga kamag-anak, co-workers, kaibigan at kapitbahay. Nagdesisyon si Sebastian na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Sa edad na 25 muli itong bumalik sa puder ng tiyahing si Anna at nag-enroll sa California State University na nasa San Bernardino. Noong May 27, 1994, nang natagpuan ni John Lynn ang partially naked na katawan ng 14 years old na anak nitong si Jenny sa loob ng banyo sa kanilang tahanan sa Palomares Hill sa Castro Valley, California. Nagtamo ito ng ilang stab wounds. Wala ring nakitang sign of struggle, pananamantala, at forced entry sa crime scene ang mga investigador. Wala ring anumang bagay ang nawawala na pagmamay-ari ni Jenny o ng ibang miyembro ng pamilya. Ayon sa mga kaibigan ng dalagita, na huling nakausap nito bandang 5:15 ng hapon. Ang straight A student at gifted violinist ay safe di umanong nakauwi sa kanilang bahay.
Naniniwala ang mga otoridad na ang killer ni Jenny ay isang lalaki na hindi nito kilala. Nag-announce din ang mga ito na hinahanap nila ang isang binatilyong nakitang nakamotor sa paligid na nagpapamigay ng mga leaflets at gusto nila itong questioning. Nagbigay din ng statement ang ama ng dalagita. Ayon dito, 2 linggo bago ang karumal-dumal na krimen ng kanyang anak, meron di umanong lalaki ang humarang sa kanya sa isang parking area at sinasabi nitong hawak nito si Jenny. Dahil alam ng Ginoo ang eksaktong kinaroroonan ng anak, kaya binaliwala lamang niya ito. Kahit na hindi naman kino-considered na suspect ang naturang lalaki, minabuti pa rin ng mga pulis na i-release ang forensic sketch sa press para ito ay ma-identify at ma-interrogate. Nagtatag ang pamilya ni Jenny Lynn ng volunteer organization na tinawag nilang Friends of Jenny Lynn, hangad nitong mag-spread ng awareness sa case ng dalagita. Ang naturang organization ay sinuportahan ng Executive Director ng Adam Walsh Center at ng ama ng isa pang murder victim na si Polly Hannah Klaas. Muli itong nakapagtrabaho bilang security guard malapit sa California Courts of Appeals noong spring of 1994. Pero hindi rin siya nagtagal sa naturang trabaho at na-terminate sa kaparehas na taon. Inireklamo din ito ni Michelle Lewis na taga Redding, California dahil ninakaw di umano ni Sebastian ang kanyang primary voter booklet. Ito ay voter guides na nagbibigay ng background information sa mga humahabol na kandidato. Noong August 31, 1994 naaresto ang 26-year-old na si Sebastian sa kasong burglary pagkatapos itong makitang natutulog sa isang nakaw na 1978 Pontiac Bonneville na car sa San Ramon na nasa Contra Costa County sa California, na 23 minutes drive lamang sa Castro Valley kung saan naganap ang karumal-dumal na krimen ni Jenny Lynn. Natagpuan ng mga pulis sa sasakyan ang dalawang rifles, duct tape, several bullets, martilyo, ski mask, sako na puno ng lead weight at kopya ng The Anarchist Cookbook. Ang mga items na ito ay ni-describe ng mga pulis bilang murder kit. Pinalaya ito after ng 2 weeks na pagkakakulong, nang hindi na tinuloy ng may-ari ng sasakyan ang pagkakaso sa binata. Sinubukan din itong kunin ang mga nakumpiskang item sa kanya. Agad itong nakahanap ng trabaho sa isang Oregon Staffing Services pagbalik nito noong August 1994. Nanirahan siyang muli sa puder ng dating asawa ng ama at mga stepsister nito. Sa edad na 27, nakapagtrabaho ito bilang courtesy clerk sa Safeway na isang grocery store noong February 2, 1995. Nabansagan siyang local hero nang minsan niyang tulungan ang elderly couple na hulihin ang tatlo sa limang katao na nag-attempt na nakawan ang matatanda bago pa man dumating ang mga pulis noong April 18.
Sa kabila ng papuring natanggap nito, dahil sa pagtulong sa mag-asawa, hindi pa rin nagbago ang routine ni Sebastian. At this point, nagsimulang malulong sa pag-inom ng alak ang binata. Bukod sa natatanggap na pangit na treatment ng mga female co-worker nito, inireklamo rin ito sa pagpasok na hindi presentably at merong hindi kaaya-ayang amoy. Ilan beses din itong pumasok na nasa impluwensya pa ng alak. Isang co-worker nito ang nag-report kay Sebastian dahil sa pagpasok nito ng late, amoy alak, at suot ang maduming uniform noong May 28, 1996. Isang tawag ang natanggap ng mga pulis noong July 1, 1995 galing sa isang survivor na nagngangalang Amanda Karpova, na 18 years old at isang ballerina. Ayon sa dalaga, isang Asian man ang pumasok sa kanyang apartment habang siya ay nagre-review para sa kanyang French philosophy exam. Tinutukan siya nito ng baril at inutusan pumunta sa kanyang silid. Itinali at ni-blindfold din siya nito bago gawan ng masama. Tumakas ang lalaki sa backdoor nang lumaban ng husto ang dalaga na kinatakot nito. Nagbigay din ng detailed description si Amanda ng physical appearance ng perpetrator na ginamit para mabuo ang forensic sketch nito. Nag-undergo rin ang dalaga sa forensic medical examination kung saan nakuha ang semen ng kanyang attacker at ni-catalog as evidence. Sa mga panahong ito, hindi na nakatira si Sebastian sa kanyang stepmother. Naninirahan ito kasama ang ilang lalaking roommates. Muling naaresto si Sebastian sa kasong menacing criminal mischief at unlawful use of firearms matapos nitong pagbabarilin ang silid ni Ross Perro, na isa sa kanyang mga roommates, noong January 19, 1996. Ayon sa investigasyon, nagkainitan ang dalawang lalaki at nang umalis si Ross para pumasok sa trabaho, pinagbabaril nito ang silid ng lalaki, dahilan para masira ang mga gamit nito tulad ng speakers. Dinala ito sa local jail at ni-enter sa Oregon Criminal System Database ang information ni Sebastian. Pansamantalang nakulong si Sebastian dahil sa ginawa nito. During that time, nagsimula siyang mag-undergo ng psychological assessment. Na-diagnosed siya ni Dr. Leung na isang jail psychologist na chronically depressed. Meron din itong extreme antisocial sociopathic violent behavior at post-traumatic stress disorder o PTSD. Nahinto ang session nito kay Dr. Leung nang siya ay nakalaya noong March 1997. Isa sa mga kondisyon ng kanyang paglaya ay ang pananatili sa probation at kailangan niyang ituloy ang pagkonsulta sa isang psychologist para sa kanyang continuous psychological treatment na hindi sinunod ng lalaki. Noong September 15, 1998, lumabas ang positive match sa sperm cell na nakuha sa crime scene ni Donna Ferguson at sa forensic medical examination ni Amanda Karpova ay galing sa iisang tao, pero hindi pa rin alam ng mga otoridad kung sino ang perpetrator. During this time, na-terminate ang employment ng 29 years old na si Sebastian sa Safeway. Sa mas mabusising investigasyon sa connection ng dalawang krimen, sinimulang imbestigahan ng mga detective ang iba pang crimes na maaaring connected sa kanilang unknown suspect. Dito nakarating sa kanila ang kaso ni Sebastian Chau tungkol sa stolen car kung saan natagpuan ang murder kit nito.
Dahil sa malapit nitong resemblance sa nilabas na sketch ng abuser ni Amanda Karpova, minabuti ni Detective Buckshalat at Stallman na interviewin si Sebastian noong January 15, 1998. Isang dating katrabaho ni Sebastian sa Safeway ang tumawag sa mga otoridad para ireklamo ito ng stalking noong February 6. Dahil dito mas napagtibay ang hinala ng mga pulis na maaaring merong involvement ang binata sa dalawang kaso. Sinimulan nila itong imbestigahan. Isa sa mga taong una nilang kinausap ay ang stepmother nito at ang dalawang stepsister. Napag-alaman nilang isa sa mga stepsister nito ay nakaranas ng pang-aabuso sa lalaki. Ayon dito, madalas siyang hinahatid ng stepbrother sa school na ginagamit nitong pagkakataon para siya ay pagsamantalahan. Dahil sa takot ng dalagita, minabuti niyang umalis sa puder ng ina kahit nasa high school pa lamang. Napag-alaman ding, minsan ring nag-away ang dalawa na nauwi sa pagtulak ni Sebastian sa kapatid, sanhi para magtamo ito ng injury, noong June 5, 1996. Sinasabing posibleng si Sebastian ay inabuso ng tatlong kaibigan ng ama noong siya ay bata pa. Akusasyon na wala pang matibay na ebidensya. Naging aware din ang mga pulis sa dahilan ng termination nito sa kanyang previous jobs. Kinausap din ng mga pulis ang kanyang parole officer at doon nila nalaman na ni-violate nito ang kanyang parole court mandate, ground para ito ay arestuhin ng mga pulis sa kanyang pinagtatrabahuang dry cleaning services. Tumanggi rin ang binata na magbigay ng kanyang DNA voluntarily. Panandalian itong muling nakulong dahil sa violation ng kanyang parole. Pero dahil wala pang matibay na evidence sa mas mabigat na kaso, walang nagawa ang mga pulis kundi ang palayain si Chau. Nang ito ay makalaya, matyaga itong sinundan at inobserbahan ng mga pulis sa loob ng 2 linggo hanggang noong gabi ng February 13, 1998 nang nakita nila itong nagyoyosi sa harapan ng kanyang pinagtatrabahuan. Matyaga nilang hinintay na itapon nito ang upos ng kanyang yosi. Agad namang itong pinulot ng detective nang umalis ang binata at sinubmit sa forensic para sa DNA testing. Natanggap ni Detective Stallman at Buckshalat ang resulta ng DNA galing sa upos ng sigarilyo ni Sebastian noong February 20. Ang resulta ay match sa semen na nakuha kay Amanda Karpova. Hinintay ng mga pulis ang paglabas ni Sebastian sa Portland Public Library noong February 20 para arestuhin na naganap bandang 1:00 ng hapon. Kalmado lamang si Sebastian sa loob ng kulungan. Nakikita rin itong sumasayaw at kumakanta sa loob ng kanyang selda. Strange behavior dahil ito ay nahaharap sa ilang serious criminal charges. Noong February 18, 2000 sinampahan nito ng 42 na kaso. Dahil sa mga matitibay na evidence laban sa kanya, nagplead ng guilty ang lalaki sa tatlong charges. Ayon sa patuloy na investigasyon, napukaw ni Donna Ferguson ang atensyon ni Sebastian dahil meron itong shoulder-length brown hair nang nakita niya ito sa Fred Meyer. Sinundan ito ng lalaki hanggang sa makauwi sa minamanage ng nobyo nitong mobile home. Gumawa ng story si Sebastian at sinabing ang kanyang kaibigan ay dating nakatira sa naturang mobile home.
Nang nagpahayag ang lalaki na gusto nitong makita ang pagbabago ng bahay, malugod naman itong inanyayahan ng dalaga sa loob. Doon na niya ito tinutukan ng baril. Sinasabing ang epileptic nitong nobyo ay nagkaroon ng severe seizure habang nasa loob ng kabinet. Lumabas din sa ginawang autopsy nito na dahil sa tindi ng saksak na natamo nito sa kanyang temple, bumaon ang kutsilyong ginamit hanggang sa utak ng lalaki. Naganap ang sentencing ni Sebastian Shaw noong February 21, 2000, sa Multnomah County. Pinatawan siya ng dalawang life imprisonment without parole sa mga kasong 2 aggravated murder para sa murder ng magnobyong sina Donna Ferguson at Todd Roger noong 1992. Na-convict din siya sa panggagahasa sa Southeast Portland woman na si Amanda Karpova noong 1999. Habang nasa kulungan, sinabi niya sa isang inmate na ang total ng kanyang mga napaslang ay umabot na sa 13, mga impormasyong nakarating sa mga investigador. Kinausap ito ng mga otoridad sa Oregon State Penitentiary, kung saan nito binubuno ang kanyang sentensya tungkol sa kanyang confession sa isang kasama. Ayon kay Sebastian, ang lahat ng ito ay totoo, pero ibibigay lamang niya ang mga impormasyong kailangan ng mga pulis kung ililipat siya sa federal prison kung saan mapapahintulutan siyang magyosi. Hindi kinagat ng mga pulis ang deal na hinahain ng lalaki. Kinuhanan ng mga otoridad ng blood sample ang 33 years old na si Sebastian noong December 2000. Dahil siya ay isang convicted inmate, wala siyang karapatang tumanggi sa naturang process. Hakbang na nagresulta ng pagkakasolve ng cold case ng 40 years old na si J. Rick Bill nang nagmatch ito sa evidence na nakuha sa crime scene. Sa muling pagbubukas ng kaso ni J. Rick Bill, napag-alaman na ugali na nitong iwanang bukas ang pinto ng kanilang apartment. Hindi rin di umano stranger si Shaw dahil ilang beses na rin siyang nakapunta sa naturang lugar. Ibinunto nito ang galit sa pagkakaterminate sa trabaho sa walang kalaban-labang si Jay. Pagkatapos nitong paslangin ang lalaki, doon nito napansin na nagkaroon din siya ng injury. Agad niyang nilinis ang kanyang sugat sa loob mismo ng bahay ng kanyang biktima. Naiwan niya ang toilet paper na ginamit niyang pamunas na merong bahid ng kanyang dugo at ilang patak ng dugo patungo sa banyo. Ang mga ito ang naging matibay na ebidensya laban sa kanya. 2 years later, sinampahan si Sebastian ng murder dahil sa pagpaslang nito kay J. Rick Bill. Hinahangad ng prosecutor na masentensyahan nito ng death penalty. Pinaalam ng Multnomah County Jury ang kanilang verdict noong 2006 para sa pagpaslang nito kay Rick Bill, pero ang desisyon ay hati. Ang 9 na jurors ay pabor, pero against naman ang tatlo. Sa Oregon State, kailangan ng unanimous decision para mapatawan ng kamatayan ang isang suspect. Noong 2006, napatunayang nagkasala ito sa additional murder charge at pinatawan ng another life sentence. Sa kaparehong taon, pinangalanan si Sebastian Shaw bilang primary suspect sa murder ng 14 years old na si Jenny Lynn. Nagdesisyon ang Alameda County Prosecutors na hindi na ito sampahan ng kaukulang kaso dahil walang physical evidence linking Shaw sa naturang murder maliban sa statement ng kapitbahay nito na merong nakitang lalaking medyo may kalakihan ang build na nakasuot ng jacket at sombrero sa labas ng bahay nila Lynn noong araw na paslangin ang dalaga.
Sa naiwang bukas na kitchen window di umano pumasok ang salarin, dagdag pa ng mga otoridad. Hanggang sa mga panahong ito, ang murder ni Jenny Lynn remains unsolved. Nag-offer din ng $100,000 ang pamilya ng dalaga bilang reward sa kung sino mang makakatulong na maresolba ang kaso nito. Sinimulang bunuin ni Sebastian Chau ang kanyang sentensya noong February 22 sa Oregon State Penitentiary, kung saan din siya binawian ng buhay noong October 3, pagkaraan ng 21 years na pagkakakulong. According sa nirelease na statement ng Oregon Department of Corrections, ginawa ng State Medical Examiner's Office ang complete autopsy ng lalaki para malaman ang cause of death nito. Ayon sa mga otoridad, ang kinamatay nito ay ang kinatatakutang COVID-19 virus. Masisisi ba natin ang digmaan sa maagang pagkamulat ni Sebastian sa karahasan na maaaring naging dahilan kung ano ang kinahantungan ng buhay nito? Ang experience ba nito ang naghubog sa lalaki para maging isang diabolical?